Nilecturan ng aktres na si Claudine Barretto ang isang netizen na nagkomento sa kanyang post. Kamakailan ay humingi ng tulong si Claudine sa kanyang followers para matulungan siyang maghanap ng secretary, house and schedule manager. Dahil magiging abala na si Claudine sa kanyang bagong programa sa G M A seven, na Lovers, Liars, na magsisimula sa G M A Telebabad sa November twenty, twenty twenty-three, kailangan na raw ng aktres ng isang secretary at schedule manager. Palanggas, could you please help me find a live-in secretary, house and schedule manager? Kindly message me through D M. Leave your cell phone number and biodata. Thank you so much, have a nice day. Post ni Claudine. Isang netizen pagkatapos ay sumagot at sinabi, nung una apartment ang hinahanap, ngayon secretary. Hala, naghihirap na talaga si Idol. Hindi nakaligtas sa atensyon ni Claudine ang nasabing komento, at sinagot ng aktres na hindi naman masama maging mahirap. Ang masama raw ay ang magdown ng isang tao. Naghihirap agad, sana naisip mo na nagtratrabaho ako, at kailangan may mag-ayos ng schedule ng mga bata. Bills et cetera. Wala po masama maging mahirap, yung pag-isipan ka, ng kagaya mo na sumusuporta sa akin ba talaga, or gusto mo lang mag-down ng tao, maguginita, na minasama rin ng ilang netizens ang post ng aktres noong October twelve, tungkol naman sa paghahanap niya ng isang apartment na malilipatan, na pinaliwanag niya na ipaparenovate kasi ang bahay niya.